Sa gitna ng makapangyarihang kabundukan ng Cordilleras, nakakubli ang isang anomalya ng kalikasan. Napapalibutan ng mga mistikong kabundukan at malakristal na ilog.
Ayan. So napakalinis po ng ilog nila. Maraming mga iba't ibang uri ng isda, gaya ng mga igat. Ayan. Tatawid kami ng ilog ngayon papunta sa MANACOTA Underground River. So itong ilog na to ay konektado sa isang kuweba, which is pupuntahan namin ngayon yung kuweba.
Di nagtagal ay pinasok na namin ang napakakapal na kagubatan ng Luna Apayao. Dito ay namangha kami sa mga iba't ibang uri ng mga nilalang na aming nasaksihan sa puso ng kagubatan.
Balahibo ng isang ibon. Hindi natin alam kung anong uri ng ibon ito. Pero ayan, oh, ibig sabihin mga malalaking klase ng ibon ito. Baka isa itong klase ng raptor.
Napakabilis ng pitik ng mga sandali at hindi namin namalayan narating na pala namin ang bunganga ng isang kuweba.
So ito yung bunganga ng MANACOTA Underground River. Kailangan namin magbangka para makapasok sa loob.
At tumigil ang pag-ikot ng mundo ng aming mapagmasdan ang kagandahan ng kalikasan. At sa pagpikit pa ng mga sandali, binalot na kami ng tila walang hanggang kadiliman.
So nandito po tayo sa MANACOTA Underground River. So malapalawan po ang dating. So focus mo yung ilaw, sir, para makita nila ang kagandahan ng Apayao. So hindi na po tayo magtataka kung bakit itong Apayao ay tinawag na the last ecological frontier of the Cordilleras. Ibig sabihin, ito na yung huling paraiso dito sa Cordillera region.
So napakakitid po ng daanan. Unlike po doon sa Palawan Underground River ay walang masyadong mga sagabal na mga bato-bato. Uy, ako, delikado. Parang Titanic na po ito na tumama tayo sa isang iceberg. So napakalawak. Focus mo yung ilaw, sir. Wow. Napakalaking dome. Yan. Focus mo nga ilaw, sir, sa taas. Ang lawak. Ako. Napakalalim. Malalim ba to, sir? 32 feet. Nako. Nakakatakot ah. Woo! Bari-bari. Nako. Ganda talaga. My gosh, nakakatakot. Halos wala talaga makita. Pag pinatay yung ilaw, wala tayong makikita. Yan o. So tanging ang liwanag lamang mula sa mga flashlight ng tour guides ang ating makikita.
Tahimik, payapa, at katakot-takot.
So, nandito po tayo sa ilalim ng lupa. Kaya siya tinawag na underground river. Tapos meron tayong mga nararamdaman na mga patak-patak na parang tubig, which is mineralized calcium siya. Naku, bumangga kami sa isang iceberg. Oh my gosh. Wow.
Guminhawa ang aming pakiramdam ng aming masilayan ang taglay na liwanag ng bukas.
So mayaman daw ito sa mga isdang barakang. Yan oh, ang dami oh. Grabe, ganda. Natakot ako dun ah. Oh my gosh. Wow. So maliligo na po kami. Nakalabas na po kami sa kuweba. At makikita natin ang lamig at kagandahan ng ilog na to. Talagang unbelievable. Unbelievable yung linaw ng tubig ng mga ilog dito sa Apayao. Grabe oh.
At nagsimula naming namnamin ang biyayang hatid ng inang kalikasan. Ito ang patunay na ang kalikasan ay isang mahusay na arkitekto at iskultor na nagdisenyo sa nakakabighaning mukha ng lupa. Ang mga batong ito ay milyon na ang edad at maaaring nanggaling pa sa ilalim ng makalumang karagatan. Sa paglipas ng mga kapanahunan, umangat ang mga ito, saka naman inanyo ng siglo-siglong buhos ng ulan at pag-agos ng tubig. Sa kasalukuyan, patuloy na nagbabago ang mukha ng lupa dahil sa likas na puwersa ng kalikasan at walang makakapigil dito.
Totoo, hindi dito nagtatapos ang aming pagkabighani sa inang kalikasan dahil kung nasaan ang iyong puso, naroon din ang iyong kayamanan. Para sa akin, sapat nang ang kayamanan ay hindi binubulsa, kundi dapat ito'y nakikita, nararanasan, at naibabahagi sa kapwa-tao.
Wow.
Kailangan na naming lumikas bago pa lumubog ang araw.
Sali ka sa grupo namin.
Ano, sir?
Team Marsa Vloggers of the Philippines.
Ay, sige, sir.
Mamaya, tiran ko yung pangalan.
Oo, mamaya, sir.
Mga grupo kami ng vloggers. Pero itong grupo ko, mga sniper kami. Shout out, sana all, pasyal, pasyal lang. Oh.
Chocolate talaga, oh.
Grabe, parang Tokyo.
Parang Palawan din, ano? Hangga po kami sa iceberg. Nagkulimpitin ka tato bumaba. Sige. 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 Ah, dali, may sabay. Sige. Sige. Yan. Sige. Sige, bye. Napakataas po yan na saging, oh. Yan, oh. Ito ang pamangkin ni Tarzan. Sige. Yan na, malapit na. Sige pa. Sige. Yan, dali. Si Barok, mahal niya yung mga taong bundok. Sige!
At dito namin naranasan ang kayamanang aming natagpuan sa ilalim ng lupa.